Kung dati ay madalas sinasama ng mami niya ang isang child star sa mga commitment nito sa showbiz, ngayon ay hindi na. Mas gusto kasing kasama ng mami ni child star ang jowa nitong foreigner, kaya ang ending, ang yaya na lang ni child star ang sumasama sa kanyang mga lakaran. Talbog!
Oo, so may sariling love life 'tong nanay.
Oo, may love life. Kasi di ba, oh, bata pa kasi, bata pa sila, di ba, hanggang ngayon.
Naku, nung bata pa itong child star na 'to. Oo, hindi nung sobrang bata pa ngayon, pero ngayon
Bata pa ngayon, di ba? Pero siyempre dapat kasama yung nanay pagka nagte-taping, nagsushooting.
oo. Lalo na 'pag bata ka.
Oo, di ba? Eh kaya lang, siyempre, hiwalay na kanyang mga magulang, di ba? Oh,
Eh, kahit nga minsan 'di ba ang artista kahit malaki na like si Kathryn lagi nandiyan si Mommy Min, 'di ba?
oh, si Mami Min, si Sarah Geronimo, lagi niya rin kasama si Mami Divine, di ba?
Oo, oo. Pero itong blind item natin
Nung nabubuhay pa si, eto hindi na child star Jesu Cristo, hindi na sinasama kasi nagkaroon ng jowa na foreigner para mas feel niyang kasakasama yung kanyang jowa kesa sa kanyang anak. So hula-hula na po kung sino tinutukoy namin child star na pinapabayaan na ng kanyang ina sa kanyang yaya.
Oo, correct.
Yan.
Okey, so.